Nakapagganunan na. Kasundot.
Ayan. Mga baboy ng aking sisterette. Ang kapa, oh. Mm.
Ang pagod-agad ko Google ko eh.
Kakatuwa. Mm-mm.
O Google, I use Google to learn many things.
two, four, six, eight, ten. two, four, six, eight, ten.
Eleven yan.
eleven?
Oo.
eleven dito.
Doon sa kabila ay thirteen.
Oo nga, thirteen. Eh, malalaki. Oh, ala, wawa naman siya.
Galing kay Virgin. Galing kay Virgin yun.
Yung, yung andon?
Yung nandoon. Oo.
Ang lalaki rin na.
Anak ng Juan Virgin.
Ayan, oh. Almoranas daw.
Galing sa akin yata yung maganda yung breed.
Maganda yung breed.
Galing farm.
Ay, naglilinis pa ang ate ko eh. Linis-linis pa siya.
Yung sa sila galing sa akin, malamig.
Bago pa kainin. Kailangan maglinis siya ng umaga. Paano paglilinis mo? Umaga? Tsaka lunch?
Pagkuhan. Before kakain ng morning, after na naman ng kumain, mga ten o'clock yan.
Before kakain ng morning. Mga ten o'clock. Oh, kasi tatain na naman sila, ano?
Oo, tapos mga ano na, kasi pag hindi mo nilinis agad, ganito, parang mga kalabaw.
Oh, oh, pag nililinisan ka agad, ano? Ay, lumalabas yung pupo. Yun, oh.
Oo.
Nahirapan siya.
Hindi.
Di ba pupo yun? Lumalabas?
One ah, but wet, di ba?
Hmm.
Parang tao din yan.
Matigas.
Parang tao na yung maconstipated palagi.
Nakukonstipate siya.
Ha?
Ayan. Nakonstipate.
Yung kung what kalab, nagas did makanal.
Ayun yung ate ko. <laughs>
Iteng guada mango kalab na.
Masipag mag-alaga ng baboy. Yan. Mamaya, pag natapos siyang mag-alaga.
Init mo yung mga una.
Ayan.
Ako one una,
Saka siya, saka siya magpapakain. Lilinisan muna niya. Ayan, naglilinis na si Mad, ano, Manang Carol.
ano, stop.
Ayan, Ate Carol. Oh, malinis na naman. Mamaya mapapakain.
Wa pati dupak ni India.
Han nga mad Ayan na, kain na sila, oh. Hmm, kain, kain, mga do, mga baboy. Oh.
Hmm. Ito meron din mga ano, pag-iinuman. Yun yun, yun yun nasa ano, mga wall. Pag-iinuman nila. Ayan. Kain sila. Malinis na yung kulungan nila. Ayan, eat na siya. Tignan nyo yung ano, oh, may, may manok pa. Ayan, oh. Natutulog. Doon pa sa may dulo rin, oh. May manok. Ayan, oh. <laughs> Diba? Alang, ingay nila. Ang ingay. Ayan, kakain na sila. Itong isang kulungan, kinakain na kasi tapos na silang nalinisan. Oh. <laughs> Ang cute nila. Yung isa, anong ginagawa mo dyan? Ha? Wala naman siyang kinakain. Anong kinakain mo dyan? Ayan, oh. Makain na sila, oh. Naputol yung video ko. Ayan, oh. Ayan. Kain na sila. Ayan.
Bro, ipabobot di taktido ta maiputi iti maingay.
Linis-linis na naman. So,
Maya ko kulungan na nakapasok ng notisya ng
ay, pag galing ng Pangasinan ng mga ano, mga piglets, kailangan daw i-heater. Kasi medyo malamig dito sa amin, sa Twin Peaks. Ano. May mag-order ng panglitsyon nila, andito na. <laughs> Di ba parang malaking panglitsyon to?
Ito na rin.
Ayan na.
Ay, lima na rin. Ay,
Mhm. Ayan na. Kain, kain na sila.
baka nakikita kasi nga iba.
Oh. Kain na. Oh. Oh. Ayan guys, mamaya ito naman mga ano, brown. Pag natapos silang malinisan. Ay, ayun. Kunti na lang naman lilinisan. Do, ang ingay nila. Gutom na? Gutom na kayo? Oh, gutom na. Gutom na? Gutom na kayo, no? Ha? Gutom na? Gutom na kayo. Ayun, oo, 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 oo. Oh. Gutom na. <laughs> Ayan, guys. Lilinis na naman.
After yan, papakainin na naman.
Nabayag ako may may may.
Kaya ano, yan. Pag dalawa sila, mas mabilis maglinis. <clears throat> Ayan. Okay guys, thank you, thank you for watching.